So magandang araw sa inyong lahat at lalo't higit sa ating gurong tagapagturo, Sir Vince Marasigan. Magandang araw. Ako po si Realyn Pioy mula sa BSEd Filipino 3B at tatalakayin po natin ngayon ang isa sa mga paksa mula sa ikatlong aralin, ang wika sa edukasyon, Filipino versus Ingles bilang wikang panturo. So ito po ay mula sa asignaturang Language 3, Ugnayan ng Wika, Kultura at Lipunan. So muli, ako po si Realyn Pioy, ang tagapag-ulat ng paksang ito. Ngunit bago natin simulan ang ating talakayan, hayaan niyo akong ipahayag ang mga pangunahing layunin na inaasahang matamo natin sa pagtatapos ng ating aralin. Una, malaman ang epekto ng paggamit ng Ingles at Filipino sa edukasyon. Ikalawa, makagawa ng pag-unawa ukol sa kahalagahan ng wikang Filipino at wikang Ingles. At ikatlo, maipaliwanag ang bilingual education policy sa Pilipinas. So, ang wika ay isang paraan ng komunikasyon. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog at mga kaugnay na batas upang maipahayag ang nais sabihin ng kaisipan. Ginagamit ang pamamaraang ito sa pagpapaabot ng kaisipan at damdamin sa pamamagitan ng pagsasalita, pagbasa at pagsulat. Isa rin itong likas na makataong pamamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin, saloobin at mga hangarin sa pamamagitan ng isang kaparaanang lumilikha ng tunog. So, ang wika po ay ang pang-araw-araw nating ginagamit sa pakikipag-ugnayan sa kapwa nating tao. So, syempre, hindi lang siya pakikipag-ugnayan, kundi maging pakikipagkomunikasyon at pakikipagtalastasan. So, ang wika rin po ay binubuo ng simbolo at mga panuntunan. At sa paglipas ng panahon, marami na ang pagbabago sa ating mundo. Nadala na rin po ng umuunlad na teknolohiya or yung tinatawag din nating rapid globalization. At kasabay rin ng mga pag-unlad at pagbabago ng ating wika, masasabi nating buhay ang ating wika dahil patuloy itong umuusbong at nadaragdagan. Kagaya na lamang ng mga wikang banyaga na talaga namang malaki yung naging impact sa ating mga Filipino. At isa na po rito yung pagpapakilala sa atin ng wikang Ingles mula sa impluwensya ng mga Amerikano noong panahon ng kolonyalismo. So, alam naman natin na ang wika ang pinakamahalagang sangkap sa pakikipagkapwa. So malaki yung papel na ginagampanan nito sa pagkakaunawaan ng isang tahanan, paaralan, pamayanan, maging ng lipunan. At kung walang wika, hindi magiging epektibo yung pakikipag-ugnayan natin sa iba. So ang mga simpleng pagtango, pagkurap, pagtitig, pag-iling, at marami pang iba ay maituturing na wika sapagkat naghahatid ito ng impormasyon sa iba. So kahit sa anumang anyo, pasalita man o pasulat, kilos man o ekspresyon ng mukha, at galaw man ng mga mata o walang imik, Palaging may wika at komunikasyong nagaganap. So wika po ang daan tungo sa paghahatid ng diwa, kaisipan at damdamin natin. Kaya bilang future educators or future teachers, mahalaga ang wika upang maibigay natin ng tama yung mga impormasyon sa mga mag-aaral. At upang masigurado din natin, syempre, yung pagiging epektibo ng teaching-learning process ng isang bata. So, ano nga ba ang wikang Ingles at Filipino? So, bakit nga ba ito itinuturo sa mga paaralan? At syempre, bakit nga ba ito mahalaga sa edukasyon? Alam naman natin na tayong mga Pilipino ay multilingual. So, ibig sabihin, hindi lang isa, dalawa, o tatlong wika yung sinasalita natin, kundi marami. At nabibilang doon ang wikang Filipino at Ingles. At dahil po dito, ang Filipino at Ingles ang common o lingua franca ng Pilipinas. So ito po yung karaniwang ginagamit ng mga taong mayroong magkaibang unang wika o nagmula sa magkakaibang lugar na nais makipag-ugnayan sa iba. So halimbawa, mula tayo sa Cebu. So ang wika po natin doon ay Cebuano. Pero since gusto nating makipag-ugnayan sa iba, gumagamit tayo ng mga wikang alam ng lahat. At ito po yung Filipino or Tagalog or Ingles. So bakit nga ba ito mahalaga sa edukasyon? So una, pagpapalawak ng global na komunikasyon. Ibig sabihin, dahil sa wikang Ingles at Filipino, nabibigyan lawak nito yung pakikipag-ugnayan natin sa iba. Hindi lamang sa kapwa nating Pilipino, kundi maging sa ibang panig ng mundo. So halimbawa, mula sa wikang Ingles, ginagamit natin ang Ingles sa mga online platform, kaya't nakakatulong ito upang ang mga Pilipino ay makilahok at maging bahagi ng mga global na talakayan at maging ang pakikipag-ugnayan sa iba. Sa wikang Filipino naman, dito sa Pilipinas, ito po yung ginagamit upang magkaintindihan ng mga tao mula sa iba't ibang rehiyon na may iba't ibang dialekto. So ikalawa, ang pagpapadali ng pagtuturo at pagkatuto. So ang wikang Pilipino ay nagpapadali ng pag-unawa sa mga talakayan. So ang Filipino bilang wika ng mga mag-aaral sa Pilipinas ay nagiging isang epektibong medium ng pagtuturo. So lalo na sa mga konsepto na may kinalaman sa mga kultura, kasaysayan, at lokal na kasanayan. So ang mga mag-aaral, tama nga naman, may mga madali nilang mauunawaan ng mga aralin kung ito ay inihahain sa wika gamit ang wikang mas malapit sa kanila. So sa Ingles naman, natutulungan nitong mapalawak yung critical na pag-iisip ng mga mag-aaral. So yung paggamit nila ng wikang Ingles ay nagsasanay sa kanila ng pag-iisip at pagsusuri, lalo na sa mga konsepto ng agham, matematika at iba pang larangan na tinatalakay gamit ang wikang Ingles. At ikatlo naman natin ay pagpapanatili ng kultura at identidad. So sa paggamit natin ng wikang Filipino, binibigyang halaga natin yung sariling kultura ng Pilipinas sa pamamagitan ng paggamit natin ng wikang Filipino at pagpapalawak din ng mga kaalaman at kamalayan ng isang Pilipino mula sa kanyang kultura at pagiging makabansa. At syempre, nagpapakita rin ito ng identidad dahil syempre, wikang Pilipino ang gamit natin na pambansang wika ng bansang Pilipinas. So, sa pangkalahatan, ang pagsasanib ng Ingles at Filipino sa sistema ng edukasyon ay nakatutulong upang matutunan natin ang mga technical at global na konsepto gamit ang mga wikang ito. At sa parehong oras din, napapalalim ng ating kaalaman at pagmamahal sa mga lokal na gamit ang ating sariling wika. Filipino versus Ingles bilang wikang panturo. So ngayon, aalamin naman natin ang kalakasan at kahinaan ng wikang Filipino at wikang Ingles sa pagtuturo. So una, wikang Pilipino bilang wikang panturo. Kalakasan. Una, pag-unawa sa konteksto ng mga mag-aaral. So sa paggamit po natin ng wikang Filipino, mas madaling naiintindihan at maiintindihan ng mga mag-aaral ang mga aralin dahil ito yung kanilang katutubong wika o yung kanilang sinusong wika. So mas magiging natural din para sa kanila yung komunikasyon at mas magiging komportable sila kung ito yung gagamitin natin sa pagdaloy ng talakayan. So ikalawa, pagpapalawak ng pagka-Pilipino at kasama na po dito yung pagpapalaganap natin ng ating kultura at identidad. So syempre, alam naman natin na kapag itinuturo natin yung mga talakayan gamit ang wikang Pilipino, ay natutulungan din natin na mapaigting yung pagmamahal natin sa sariling wika at kultura. At nagiging dahilan din ito para mapalaganap yung ating pambansang pagkakakilanlan. Ikatlo naman ay mas epektibo para sa maagang pagkatuto. At kagaya nga ng mga nasabi ko kanina, dahil ang Pilipino ang katutubong wika ng karamihan sa mga mag-aaral sa Pilipinas, mas madali nilang nauunawaan ang mga konsepto at ideya na magpapabilis sa kanilang pagkatuto at pakikipag-ugnayan sa iba. So mas bukas din sila syempre sa paglalahad ng kanilang opinyon dahil malaya nilang nababanggit ang nais nila sa wikang Filipino. Sa kahinaan naman ng wikang Filipino bilang wikang panturo ay limitadong akses para sa pandaigdigang kaalaman. So syempre kapag sinabi nating global, hindi lang Filipino nakatuon ang pakikipag-ugnayan. Mahalaga pa rin na matutunan natin ang Ingles dahil kung Filipino lamang ang gagamiting wika bilang panturo, nililimitahan nito yung gamit sa mga international na larangan at hindi ito nagiging sapat upang mapalawak ang kasanayan ng mga mag-aaral sa global na pakikipag-interact.
Ikalawa ay ang mahirap na pagtutok sa mga teknikal na paksa. So bagamat dumarami yung mga materyales sa Filipino, mahihirapan ng mga mag-aaral sa ibang paksa na gumagamit ng mga teknikal na salita. So may mga subject tayo na gaya ng agham, matematika, at iba pa na mas marami at mas kumpletong mga materyales sa Ingles. Ang kakulangan sa Filipino ng mga aklat din o resources ay maaaring magdulot ng limitasyon sa mga mag-aaral. So ngayon ay dumako naman tayo sa wikang Ingles bilang wikang panturo. So alam naman natin na ang Ingles ay wikang universal at ito ay lingua franca ng buong mundo. Ito yung common na language dahil ginagamit ito sa anumang panig ng mundo. At ang unang kalakasan nito ay ang pandaigdigang komunikasyon. So ibig sabihin, kagaya nga ng mga nabanggit ko, ito yung universal na wika at nakatutulong ito sa pakikipagkomunika sa anumang panig ng mundo. At sa pamamagitan ng paggamit ng Ingles sa pagtuturo, nagkakaroon yung mga mag-aaral ng kakayahang makipagkomunikasyon sa international na komunidad. At ikalawa, mas malawak na pag-access sa agham at teknolohiya. So ilan sa mga asignatura na itinuturo sa paaralan gaya ng mathematics at science ay nasusulat sa wikang Ingles at ang paggamit po nito sa paaralan ay nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga mag-aaral na magkaroon ng access sa mga ito. Ikatlong kalikasan naman or kalakasan ng wikang Ingles bilang wikang panturo ay ang pagpapalawak ng karera at oportunidad. And of course, ang pagkakaroon po ng mahusay na kasanayan sa Ingles ay nagbibigay sa mga mag-aaral ng mas mataas na tansya o tsansa or sa mga job opportunities lalo na sa mga multinational company. Sa kahinaan naman ng wikang Ingles bilang wikang panturo ay una, paghihirapan ng iba sa pag-unawa or yung tinatawag nating language barrier. Yung sa mga mag-aaral na hindi gaanong bihasa sa Ingles ay maaari itong maging hadlang sa kanilang pag-unawa at pakikipag-interact sa guro na posibleng magdulot po ng mababang academic performance. So tama naman ano, kapag Ingles, may ilan talagang mga mag-aaral na hirap i-express yung kanilang idea at opinion. So isa yung language barrier sa kahinaan ng wikang Ingles bilang wikang panturo. Last ay kawalan ng pagpapahalaga sa lokal na wika. So tama nga, kapag masyado na tayong nakafocus sa paggamit at pagiging bihasa sa Ingles, nababaliwala na nito yung pagpapahalaga natin ng ating lokal na wika gaya ng Filipino at pagkawala rin ng mga lokal na kaalaman at tradisyon. So ngayon ay dumako na tayo sa pagpili ng wika sa pagtuturo. So syempre ang pagpili ng wika sa pagtuturo ay isang mahalagang desisyon sa sistema ng edukasyon na may malaking epekto sa kalidad ng pagkatuto ng mga mag-aaral. At ang pinakamainam na wika sa pagtuturo ay nakadepende sa una, antas ng mag-aaral at ikalawa, diversidad ng mga mag-aaral. So kung ang mga mag-aaral po ay mas pamilyar sa isang partikular na wika, mas mabilis nilang mauunawaan ang mga aralin. So halimbawa, kung ang mga mag-aaral ay pamilyar sa wikang Filipino, magiging mas mabilis at madali ang pagkatuto kung gagamitin ito bilang wika sa pagtuturo. So sa mga lugar naman na mas bihasa sa Ingles, maaaring gamitin ito upang mas mabilis at matutunan ang mga konsepto sa mga asignaturang tulad ng agham at matematika. Ikatlo ay konteksto ng pagtuturo. So syempre, ang mga asignaturang may kinalaman sa agham, matematika at teknolohiya ay kadalasang mas mainam na ituro gamit ang Ingles. Dahil na rin ang karamihan sa mga libro at materyales ay nakasulat sa wika na ito. So, syempre, nakasanayan na rin na ito yung angkop na gamitin sa isang partikular na larangan katulad nga ng sa agham at teknolohiya. Mas angkop nga naman na gamitin ang wikang Ingles lalo na sa mga technical na termino at pagpapakahulugan. Next naman ay pagtutok sa bilingualismo. So ayon naman talaga sa batas at patakaran ng edukasyon sa Pilipinas, Filipino at Ingles talaga ay itinuturing na opisyal nating wika. At mayroon tayong tinatawag na bilingual policy in education dito sa Pilipinas. So tatalakayin ko pa siya mamaya na nagtatakda kung aling wika ang gagamitin sa mga partikular na asignatura. Dahil din dito, nasasanay ang pagiging bilingualismo at multilingualismo ng mga mag-aaral upang maging handa sila sa parehong lokal at global na konteksto. Ikalima ay mga layunin ng edukasyon. So tulad nga ng sinabi ko, nilalayon talaga ng edukasyon particularly dito sa Pilipinas na maging bihasa ang mga mag-aaral sa wikang Filipino at Ingles. At mahalagang sundin yung ganitong batas o regulasyon upang matiyak natin na legalidad at ang pagkakapantay-pantay sa paggamit ng wika sa sistema ng edukasyon. At lastly, pagsasanay sa pagpapayaman ng wika. So tulad nga ng paulit-ulit kong nabanggit, natututo yung mga mag-aaral na pahalagahan yung kanilang sariling wika na nagpapalakas ng ating pambansang identidad at of course, pagpapahalaga sa sariling kultura. So dumako naman tayo sa kahalagahan ng wikang Filipino at wikang Ingles. So syempre, mahalaga ang ginagampanang papel ng wikang Filipino at wikang Ingles sa edukasyon. Una, pagpapalawak ng pagka-Pilipino at kultura. Ikalawa, pagpapalawak ng pandaigdigang kaalaman. So maraming mga makabagong impormasyon at mga aklat na nakasulat sa Ingles at sa pagiging bihasa sa wikang Ingles, mas madali yung pag-access sa mga international na literature at kaalaman. Ikatlo, pagpapabuti ng kakayahan sa edukasyon. So syempre, mas gaganda yung kanilang academic performance kung sabay na itinuturo at natututunan nila yung wikang Filipino at Ingles. Ikaapat naman is pagpapadali sa pagkatuto. Ikalima, pagpapalawak ng critical thinking at analysis. So yung pagkakaroon ng kasanayan sa dalawang wika, Ingles at Filipino, ay tumutulong sa mga mag-aaral na magsuri at mag-isip ng mas malalim. So nagiging mas flexible sila sa pag-unawa ng mga ideya at mas magaling silang mag-analisa ng mga problema mula sa iba't ibang perspektibo. Ika-anim ay ang pagpapayaman ng pagkatuto sa mga teknikal na asignatura. At ikapito ay ang pagtutok sa integrasyon ng lahat ng wika, kung saan ang paggamit ng Filipino at Ingles, natututo yung mga mag-aaral na sa pagiging bilingual at multilingual na isa sa mga mahalagang kasanayan sa makabagong mundo. Bilingual Education Policy sa Pilipinas. So, ang edukasyong bilingual ay ang paggamit ng dalawang wika sa pagtuturo ng mga asignatura sa paaralan. Sa Pilipinas, ang edukasyong bilingual ay ang paggamit ng Filipino at Ingles bilang mga wikang panturo sa tiyak na asignatura sa kapantayang elementarya, sekundarya at tersyarya. Filipino ang gagamiting wikang panturo sa mga asignaturang Araling Agham Panlipunan, Edukasyong Panggawain, Edukasyong Pangkalusugan, Edukasyon sa Pagpapalakas ng Katawan, at Edukasyon sa Wastong Pag-uugali. Kasama rin sa kurikulum ang edukasyong pagpapahalaga o values education na itinuturo rin sa wikang Filipino. Gagamitin ang wikang Ingles sa pagtuturo ng matematika, agham o siyensya, at Ingles. So, na magkaroon ng pagbabago sa kurikulum sa sekundarya, ipinaturo na rin sa wikang Ingles ang Technology and Home Economics. Ituturo ang asignaturang Ingles sa lahat ng grado at taon mula sa elementarya, sekundarya at tersyarya. Ang Filipino at Ingles ay ituturo bilang mga asignaturang pangwika. So, malinaw po isinasaad sa bilingual policy sa Pilipinas yung pagtatalaga na maging bihasa ang mga mag-aaral sa wikang Ingles at Filipino. At ayon din po ito sa DepEd Order Series of 1987 or the 1987 Policy on Bilingual Education na nakasaad po dito sa slide na the Policy on Bilingual Education aims at the achievement of competence in both Filipino and English at the national level through the teaching of both languages. At isinasaad na dito sa number 3, Filipino and English shall be used as media of instruction. The use allocated to specific subject in the curriculum as indicated in Department Order number 25, Series of 1974. So, ngayon, narito naman po yung mga layunin ng Bilingual Education Policy. So, una po, pagpapalaganap ng bilingualismo. Ikalawa, pagpapaunlad ng kakayahan sa Filipino at Ingles. Ikatlo, pagpapalaganap ng kaalaman at pag-unawa. Ikaapat, pagpapabuti ng komunikasyon sa global na komunidad. Ikalima, ay paghahanda ng mga mag-aaral para sa kasanayang kailangan sa modernong mundo. So para naman po sa ating konklusyon, ang bilingual na edukasyon sa Pilipinas ay may mahalagang papel sa paghubog ng mga mag-aaral na handa sa mga hamon ng lokal at global na lipunan. At sa pamamagitan po ng Filipino at Ingles, mas pinapalawak po nito yung pagka-Pilipino ng bawat mag-aaral habang binibigyan sila ng mga kasanayan upang makipag-ugnayan at magtagumpay sa isang global na komunidad. At ang pagpapalaganap ng bilingualismo ay isang hakbang pagtungo sa mas mataas na kalidad ng edukasyon at mas malawak na oportunidad para sa bawat Pilipino. At bago po magtapos ang ating talakayan, narito ang katagang binanggit ni Nicanor Tiongson. Wika ay hindi lamang pantulong sa pagpapahayag, kundi isang instrumento ng pagkakakilanlan. Muli, ako po si Realyn Pioy from BSEd Filipino. Maraming salamat sa pakikinig.